<laughs> Ay, nako, mga kabatang helmet. Ito, <laughs> marami na naman tataas ang kilay dyan. Marami na namang magsasabi, ay, luma na yan! Pero ito kasi, yung pinakamagandang, isa sa mga pinakamagandang mga rallies ni V P Leni.
Ay, wow. Oo.
At sabi nga niya, handa na ba kayong ulitin? O, diba, Bichugapur?
Kaya ba natin gawin uli yan?
O, diba? Kaya ba natin?
'Di ba?
Oo naman, kaya-kaya.
Kaya ah.
Magsabi ka lang, V P. O, ayan, mga tuldok for Leni Kiko, andito, oh. Support, support yan.
Oo, kasama namin.
Mga kakampi, mga kabatang helmet, ito ang sigaw ng kabataan dito naman po sa may Bulacan. Gobyerno, tapat, angkas buhay, lahat ako naman. Eh, angkas yan. Anak ng Leni supporters for Leni. At ha, why Leni? Please respect my opinion na lang po. Charot! So, ayan, mga kabatang helmet, Marilao R P C!
Magandang gabi, Malolos! Magandang gabi, Bulacan! Grabe kayo! Maraming salamat!
Palitan ako, papalitan ng battery. Tangga, papalitan mo battery.
Alam niyo po, nag-e-enjoy na ako dyan sa backstage kapapanood. Hindi lang pinapanood ko yung mga performers, pero pati yung mga sinulat ko, ninyo, binabasa ko din. Pero di ba, di ba, maliban sa ating napakahuhusay na mga performers, napakahusay pala na mga Bulakenyo, mga doktor.
Sobrang powerful nung kanya, kanilang number. Sobra po ako namamangha dahil alam ko na in the past two years ng pandemic, sila na yung nakikipaglaban para ligtas tayo. Tapos ngayon, nakikipaglaban pa rin sila para sa eleksyon na ito. Pareho nung pakikipaglaban ninyo. Marami po silang ilang gabi ng puyat, pareho ng iba sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po. Kokoronahan niyo ko? Halika na, halika na. Pagkakataon ko na maging Miss Universe. Pambihira naman yung Bulacan. Mabigat pala to. Hahawakan ko na lang ha. Kasi baka hindi ako makapagsalita dahil mabigat siya. Kompleto, meron pang Miss Universe. Nandito si Spider-Man. Kaninang umiikot kami, marami yung naka-costume. Sino ba yung mga naka-costume dito? Nakita ko kanina umiikot, ayan. Naka-costume dito. Pahawak muna kasi mabigat. Maraming salamat. Maraming salamat po. Ayan, thank you very much. Maraming salamat sa mga regalo. Alam nyo, uuwi ako, punong-puno yung sasakyan ko. Dahil kanina, nag-umpisa po tayo sa San Jose del Monte. Lumipat tayo sa Santa Maria. Lumipat tayo sa Guiguinto. Bago tayo pumunta dito sa Malolos, napakarami niyong tumanggap sa amin sa mga okasyon kanina at napakarami din naghintay sa kalsada. Marami yung mga nagbibigay ng regalo. Maraming maraming salamat po sa pagpaparamdam sa amin ng inyong pagmamahal. Maraming salamat. Akin na ba to? Akin ba to? Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat. O meron pa dito. Maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you. Ano yon? Pambihira ito, oh. Hiramin ko, ah.
Pinapaniwalaan nyo ba to? <laughs> Gobyernong tapat, pati mga aswang aangat. Ayon. Kayang tumindig, nakapa, nakapaaman o with heels. Walang five K, five K, Leni Kiko all the way. Salamat, salamat. T I P N for Leni, maraming salamat. Thank you. Alam nyo, babalik ako sa Maynila na punong-puno yung aking puso. Dahil sa pagparamdam nyo ng pagmamahal sa amin ni na Senator Kiko. Pero ito lang, alam nyo po, nung nag- mag-uumpisa pa lang yung kampanya, akala po namin ni Senator Kiko magiging malungkot etong kampanya dahil po sa pinagdaanan ko in six years. Alam nyo naman yon, di ba? Nagbabasa kayo ng Facebook, TikTok, YouTube. Lahat yatang bashing, lahat na kantsaw, binigay na sa akin. Pero nung nagsimula po ang kampanya, kahit saan kami pumunta, ganitong klaseng init ng pagmamahal ang pinaparamdam sa amin ng mga tao. Alam mo, nakita ko na to kanina during the motorcade. Maraming salamat. Sinong gumawa? Sinong gumawa? Maraming salamat. Ano yon? Bocaue for Leni. Palakpakan po natin ang Bocaue for Leni. Op! Dito natin sa stage. Maraming salamat. Nasaan po yung mga taga Bocaue? Maraming maraming salamat. Oh, Judge Amy. Kilala ko si Judge Amy. B P O Employees for Leni, puyat pa pero walang bayad. Maraming salamat. Meron pa, meron pa ako nakita kanina. Eto dito sa Bulacan, ayaw natin sa Bulakbol. Gusto natin sa Bulaklak. <laughs> Rosas ang kulay ng bukas. Pero ito, ito po call to action to sa atin lahat. Kasi alam ko sobrang sipag nyo. Marami sa inyo ang nagpapagod mula pa nung ilang araw nang nakakaraan para mag-prepare ngayong araw. Di ba? Pero yung sa atin, sobrang ganda nung inyong pagsalubong sa amin. Sobra pong ganda ng pagtitipon natin ngayon. Pero sisiguraduhin natin na dito sa Bulacan, pag ganito lagi yung ating mga pagtitipon, alam natin na abot kamay na yung tagumpay. Pero sisiguraduhin natin na in the next sixty-five days, lalo pa tayong magpaparami. Kaya ba natin yon?
Hindi pa ba tayo napapagod mag-volunteer? Dahil pag kaya po natin yon, ipapanalo na talaga natin ito. Yun sa akin lang po ngayon, siguro kung bibilangin natin, siguro mahigit kalahati ng nandito mga kabataan. Meron kayong assignment. Dapat aayain natin yung ating mga magulang. Aayain natin yung ating mga tiyahin, tiyuhin na sumama na sa laban natin. Kaya nyo kaya yon? Ayun. Kasi kung kaya po natin, pagbalik namin dito, mas marami pa tayo. Hanggang sa dulo, ipapanalo natin ito. Kanina, nung nag-uumpisa tayo, memorize na memorize nyo. Gobyernong tapat, angat buhay lahat. Yun yung ating pinapakipaglaban. Ang pinapakipaglaban natin, isang pam- pamahalaan at pamamahala na matino at mahusay, dahil alam natin na kung hindi matino at mahusay ang pamamahala, walang pagbabago tayong mararamdaman. Kung parehong klaseng politika ang paulit-ulit nating binoboto sa eleksyon, wala tayong aasahan. Alam po natin yung pinakakalaban natin ngayon, disinformation saka fake news. Ang pakiusap ko lagi sa mga kabataan, magmahal ng radikal. Anong gustong sabihin? Huwag po nating aawayin yung mga naniniwala sa fake news. Pero mag-extend po tayo ng ating pasensya, mag-extend po tayo ng ating mga kamay para siguraduhin na ipapaintindi natin sa mga naniniwala na hindi makakabuti sa atin kung ang eleksyon na to madidesisyonan base sa kasinungalingan. Ang iba po sa atin nahihirapan ng radikal na pagmamahal. Pero kung kaya nyo nga makipagsiksikan ngayong gabi, kayang-kaya po natin magmahal ng radikal. Ako po, excited akong bumalik dito. Hindi pa nga ako nakakaalis, excited na akong bumalik. Dahil excited ako makita sa pagbalik ko kung ginawa nyo yung assignment ninyo. At ang assignment ninyo sa susunod na balik namin, nakumbinsi na natin yung ating mga magulang, nakumbinsi na natin yung iba pa nating mga kaibigan. Kaya nyo ba yon?
Parang mas malakas yung hindi. Kaya nyo ba yun? Kaya. Dahil kung kaya po, pagbalik ko dito, hindi, hindi pa ako presidente. Ayaw nyo na akong pabalikin. Babalik pa ako dito bago mag-eleksyon. Dahil hindi pa po tapos yung ating laban. Di ba? Pero ako po, last na to. Last na to. Totoong mahirap ang eleksyon na to. Pero ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob at inspirasyon, kayo. Yung pagmamahal ninyo, yung pagsasakripisyo ninyo, samahan kami sa laban na to. Doon po kami humuhugot ng lakas at inspirasyon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magkikita pa po tayo, babalik pa kami dito. Pero between now, sa kasusunod na pagkikita natin, magtatrabaho po tayo. Okay ba yon? Kaya maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo. Matutulog na po kayo ngayong gabi. Magpapahinga. Bukas sa trabaho na naman ulit. Pero maraming maraming salamat sa pagmamahal. Maraming salamat sa init ng inyong pagtanggap sa amin. Mabuhay po kayong lahat.
Talagang yan Bulacan na hindi ko yung makakalimutan kasi meron pa akong sinagip dyan na hinimatay. Diyos ko, videographer. Habang hinihintay yung convoy ni V P Leni, di syempre mega shoot tayo doon.
<laughs>
Naka-live pa ako niyan. Aba, biglang may hinimatay ng matanda tsaka isang kabataan doon sa pila. Papunta nga dyan sa Malolos, videographer. Nakakaloka pero iba talaga ang ano, aurahan at ang vibes dyan.
Masaya, 'di ba?
Oo, tsaka hindi, piyestahan talaga.
Piyestahan.
Hindi mo alintahan na yung tirik na araw kasi napakainit talaga niyan, mga kabatang helmet.
Mm.
Napakainit talaga. Tsaka hindi ko na nga maalala kung anong oras kami umuwi. Pero may pa-pyro din dyan, videographer, yung fireworks ba?
Hmm.
Grabe.
Ah, kasi sa Bocaue?
Ka- parang Olympics, Pyro Olympics.
Ah.
Pero ayun nga mga kabatang helmet, no? Bakit ba natin sinasariwa? Kasi yung mga sinasabi ni V P Leni during twenty twenty-two election, eh talagang, alam mo yun, nagmamarka. Talagang naaakma siya sa nangyayari sa atin ngayong panahon na to, videographer.
Oo naman.
At dahil mag-e-election na, aba naman, mga kabatang helmet, kahit sabihin mong ang bobotohan natin ngayon is senator, congressman, di ba? Videographer, and party list, and mayor, L G U.
Oo, mayor.
Aba naman, kailangan naman talaga natin pumili ng tama. Kung gusto natin ng magandang bukas, videographer, ng angat buhay ang lahat na kinabukasan.
Mm.
Kasi kung babalikan na naman na,
Gusto niyo naman ng artista, naggigiling-giling, sayaw-sayaw.
sumasayaw, depektibo, Epektibo!
Depektibo! Eh, di depektibo pa rin ang magiging takbo ng Pilipinas.
At saka yung mga tipong hindi alam kung ano yung ipapasang batas at ipinasagot pa doon sa nag-interview. Aba naman, mga kabatang helmet, mag, mag-isip-isip na tayo.
Oh, eh, papaano 'yan? Paano na Pilipinas?
Kaya ako, hindi ako magsasawang ilabas yung mga resibo natin sa lahat ng mga sinabi ni V P Leni during her twenty twenty-two campaign rallies, videographer.
Oo, at sabi nga ng troll, luma na 'yan, talo nga 'di ba?
Ay, sino ba talaga talo, mga troll? Di ba kayo? Tayo, tayo, tayo. O, di ba?
O ikaw nga troll, eh.
Hanggang ngayon nga, nagtotroll ka pa rin eh.
Nagto-troll.
Dahil wala kang magandang trabaho. Dahil utak mo, wala na, namunggo na. Nakakaloka. Dahil gustong gusto mo, yung easy money lang.
Al Oo, tas ilalagay mo sa resume mo, troll.
Troll! <laughs> Nakakaloka talaga.
Ayos, eh.
Nakakaloka talaga. Pero, uh,
Sino bang totoong talo?
tayo, tayo mga Pilipino, ang totoong talo.
Tayo, yung anak mo, talo 'yan.
Oo, yung next generation, yung apo mo, kayo naman talaga, tayo naman talaga ang totoong talo eh.
Oo, anak mo talo, eh, bakit?
Kasi, mm, ay Diyos ko.
Tingnan mo ang DepEd, nakakabasa ba yung anak mo?
Uy ah, yung reading comprehension, videographer ah, may problema sa reading comprehension. Nakakaloka lang talaga, Diyos ko. Ay, ay nako talaga. Eh, teka lang. Ay, ano ba ginagawa ng DepEd ngayon?
Oh. Ba ewan, siguro naman meron na.
Meron na. Ay, sa bagay, kasi iba na yung secretary.
Oh.
Pero nung mga previous years, ano ba ang na-implement ng DepEd? Magtanim. Sa mga video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga na-upload po namin ng videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na book yung tips setting better every day. God bless everyone. Bye!